Umuulan ng bibe. Ito ang trending ngayon sa Baguio City. Bawat sulok may nagbebenta ng clip-on na may samot-saring disenyo gaya ng sprout, windmill, heart at samot-sari pa. Ilan sa mga nagbebenta nito ay sina Bella at Aiza.
Pag naglalakad kasi parang wow, yung ganun, 'di ba, ng mga tao, 'di ba? So lalo na sa mga bata na pag nakita, uy, may gumagalaw na bibe o duck sa ulo ng ganun. So ayun, pero maganda ng mga
Kasi lahat na engganyo sila kasi lahat merong ganito, lahat ng makikita mo dyan, lalo pag gabi. Marami talaga silang ganito.
Pero patok sa panlasa ng publiko ang design na bibe. Isa na dito si Aiza na mula pa Pangasinan, umakyat pa sa Baguio para bilhan ang kanyang anak.
Kasi uso siya sa Baguio. Tapos, nagpunta na kami dito. Nakauwi na kami. And then bumalik ako kasi nga nawawala yung duckling ng isang bata. So, bad mood na. So, sabi ko babalik ako para bumili.
Sa sobrang sikat nito, nakarating na ito sa social media. Pero tanong ng publiko, saan nga ba nagmula ang fashion trend na ito? Ayon sa Baguio-based fashion designer and expert na si Echo, nagsimulang magsulputan ito sa Panagbenga noong nakaraang taon at lalo itong mas sumikat noong Disyembre kung saan dagsaan ng mga turista sa lungsod.
Ah, okay. Yung pag-i-start nung clip-on bibe, actually parang it started I think last year Panagbenga. Nag-start lang siya with the sprout, yung clip-on sprout, ganyan. Tapos I think para baka naging witty na sila by there, parang naging innovative na sila. So they made some different variations.
Pero ayon sa Baguio-based model at fashion enthusiast na si Amber Kulalong, ang nasabing fashion trend ay naunang sumikat taong 2015 sa China. Nakarating ito sa bansa matapos subukan ng ilang reseller sa lungsod na ibenta ito sa pamamagitan ng online shopping.
Pero ang suppliers ng mga ganun actually, if titignan mo siya sa Shopee or Lazada, is from China. And then, nag-wholesale na lang mga resellers from here sa Baguio. And kaya siya nakikita usually sa mga, kung sa Session Road o sa mga nakikita mo tindahan, lagi siyang meron.
Naunang sumikat sa lungsod ang disenyong bean sprout at kalaunan, naging bibe.
Parang naghanap na ng ibang option yung ating tourists. So, yun nga, bagong option kasi itong bibe. So, kaya siya madaling pumatok.
I think this trend, this bibe trend would go on for a while din siya since papalapit na ang Panagbenga, it's really the month of Panagbenga. So, I think mas maraming bibili ngayong mga tourists sa bibe na yon.
Dahil dito, mas nakilala ang Baguio City at patuloy pa itong pumapatok sa iba pang parte ng bansa. Valerie Andismaya para sa Luzon Headlines.